Good morning. Ayan si Mother. Nagtanim si Mother ng sibuyas. Tinanim niya, guys. Guys, ang natanim ni Mother, bagong tanim na yung iba. Ayan, bagong tanim. Ayan. Kasi dito sa probinsya, guys, hindi na kami bumibili ng sibuyas dahon. Kasi nagsipag magtanim yung mother ko kahit putol ng kabilang paa nito, pero kaya pa naman niya, alalayan lang paglapit dito. Ako ang kumuha ng lupa, tapos siya na lang ang nag-ayos. Tapos ako na rin ang magdidilig. Kaya dito sa amin, laging may sibuyas dahon. Pag nagluluto kami, may sibuyas dahon dahil nagsipag yung mother ko magtanim. Ang bagong tanim, ito, tapos ito, ito, at saka yun. Ito, pwede na tong, pag nagluto kami, pwede dito kukuha at saka dito. Diligan pa ulit? Hindi na.
Hindi ko pag ano yan ang kinaiba ko. Karida.
Tapos, buti na lang, guys, malakas pa rin ang tubig. Nakapaglaba din ako. Yan, nakapaglaba ako. Tapos, sasahuran ko yan dahil lagay ko sa CR para mamaya pag naligo ako, may tubig na. Kahit ganyan lang mahina, basta hindi lang mawala, okay na. Itong tubig na to, galing to Kaaki. Yung doon banda sa Taytay. Yung sa kabila, yung kabilang hose dito sa amin, dalawang hose kasi ito eh. Yung doon sa kabila is galing Lingatong, tapos yung dito na side sa amin is Kaaki. Ito yung may agas ngayon, may Kaaki. Sabi nila ang Lingatong daw wala daw agas ngayon kasi ang ano kasi dito sa amin, guys, ang tubig, kunwari hapon hanggang umaga dito sa amin, umaga hanggang hapon doon sa kabilang side para lahat po makagamit ng tubig. Dahil hindi po kakayanin sabay-sabay gagamit dahil hindi kakayanin ng pundo sa tubig. Kasi mayroon doon sa pinakatuktok doon, mayroong tangki na doon i-stock ang tubig bago ipunta dito sa mga bahay-bahay. Kaya hinati-hati para lahat po makagamit ng tubig. Ito, isa papasok ko na sa loob para may pangligo na ako mamaya pagtapos ng tanghalian. Ano na pala ang oras dito? Alas 10 na, kaya need na rin mag-ready ng tanghalian, magsaing. Mamaya na ako maligo pagkatapos kakain ng tanghalian. Yan, tingnan niyo yung bulaklak dito, guys. Ang ganda ng bulaklak. Oh. Yan, ganda ng kulay. Fuchsia pink ang kulay ng bulaklak ng rose. Tapos yung tanglad, lago na rin. Inaalagaan lang ng dilig. Ayan. Oh, good morning, Mother. Good morning. Good morning. Ayo, ayo, pagsulti, ha.
Good morning.